Sa bawat kwento ng pag-ibig, may mga kabanatang puno ng saya, pagsubok, at pananampalataya. Ngayon, samahan natin sila Tatay Rene at Nanay Lina sa pagbabahagi ng kanilang buhay at pagmamahalan na tumagal ng 49 na taon, isang kwento ng pagtitiis, pagkakaintindihan, at tunay na pag-ibig. Bagamat mahigit 4 na dekada na silang magkasama, 3 taon pa lamang silang pormal na ikinasal, isang patunay na kailanman ay hindi hadlang ang panahon sa tunay na pagmamahalan. Tulad ng nasusulat sa Unang Korinto Kapitulo 13 versikulo 7, ang pag-ibig ay mapagpatawad, mapagtiwala, puno ng pag-asa, at nagtitiyaga sa lahat ng bagay. Kilalanin natin ang kwento nina Tatay Rene at Nanay Lina, isang pag-ibig na hindi lang basta tumagal, kundi lalong tumibay sa paglipas ng panahon.
Ako po si Elena Mercado Ortiz ay nagpapakilala na kaming mag-asawa ay bali 49 years na sa May 3.
May
Ako si Reynaldo Tabasodra Mercado, taga rito sa Lumbo na.
So, bali
Pero may asawa akong una, bago tayo mag-umpisa.
ay, oo. Yung sinabi niyo po ba na 49 years, parang mag-asawa po ba or magkasama lang po?
Ako
Magkasama lang kami.
Magkasama po, okey. Pero po mag-asawa po, ilang taon na po?
Magkasama pa lang. Magtatatlong taon pa lang sa June 4.
kasal.
Sa June 4, okey po.
Nung ako'y pumupunta doon sa parting kanila, hindi ko yan pansin kasi bata eh. Ang laki ng edad ko sa kanya, 16. Nung lumalaon, yung tumatagal, nagkaroon ko ng gusto sa kanya, pero natatakot ako kasi minor de edad yan eh. Samantalang ako eh, 20, ano na yata noon, 27. Pero pinilit ko pa rin makalapit sa kanya.
<chuckles> Okey.
Ang nanay ko tutol sa kanya kasi may asawa nga siya, may isa siyang anak. Eh, ang nanay ko, sabi ng nanay ko, huwag mong gugustuhin yan. Kasi hindi kanyan tototohanin gawa ng may asawa at anak yan. Iiwanan ka rin yan pag ikay nabuntis, sabi ganyan ng nanay ko. Eh di, pinilit kong ipinaglaban siya. Kaya hayong kami talaga ang magkasama. Ang ganyan. Basta, mahal ko siya. Gusto ko lagi siya nakikita, ganun. Kasi, parang siya ang nagtanggol sa akin. Sa kanya ko naramdaman yung pagmamahal ng magulang. Ganun.
Okey po, si tatay naman po?
Sa akin, Ang nakita ko sa kanya, yung kabaitan niya. Mabait siya.
Opo.
Talagang may pagmamalaki mo. Pwede mo talaga ipaglaban.
Opo, so yun nga po
Minsan nga, nagpunta kami doon, magsasabi na kami sa magulang. Yung apoy, sinipa yun, muntik na sa mukha ko. Pero hindi ko siya inano. Ano, siyempre, mukhang gusto ko sa kanya.
Opo.
Mga kasama ko, yung mga taga roon sa Santo Niño, ano? Santo Niño yata yun, oh. Marakta. So, nagsama ako ng mga kabig ko. Parang totoo na talagang pumayag naman yung nanay niya. Wala na siya magawa.
<unintelligible>
Oh, pinatulog na ako ron. Hindi, tulog na. Ah, talagang yung mahirap ng buhay, talagang nakaranas kami hindi kumain. Ah, wala pa naman si Junjun na yun, wala pa. Ilan ba ang anak natin noon? Nung tayo medyo ano?
Apat.
Apat.
Wala.
Talagang hirap na hirap kami. Kung sa iba yan, maghihiwalay na yun.
Opo.
Tuloy ba yung daliri ko maghihiwalay?
Marami siyang kamag-anak pero hindi namin natatakbuhan.
Kasi, kung kami kinakain ng yung maghapon, naku, minsan lang kami kumain ng kanin doon.
Hindi kami nakakahingi ng tulong sa kanila. <laughs>
Hindi alam ng kapitbahay ko yun. Hindi alam ng kamag-anak to. Hindi alam ng nanay niya. Kasi ayaw ko eh. Gusto ko, sarili ko lang na ano, diskarte.
Opo.
Natuto ako mag-inom. O yan. Nagkasakit ako, nalagaan ko niya. Pagkagaling ko, minom na naman ako. O, galit na galit siya sa akin. Pero hindi kami naghiwalay. Mabait siya talaga. At alam ko na mahal na mahal ako na yun. Kaya pagdating ng araw ay aalisin ko.
Ah.
Ganyan din ang masasabi ko sa kanya. Basta yung lahat ng paghihirap namin, yung inapagtulungan namin, napaglampasan namin yun.
Opo.
Yung paghihirap namin na solo naming itinaguyod yung aming apat na anak pala ang noon. Hindi kami nadaing sa ibang tao o sa mga magulang na.
Wala ako parang
Basta kami, gumagawa kami ng paraan kung paano kami makakaahon.
hindi nagnanakaw yun, ha?
Ganon. Lagi kaming nananalig sa Panginoon.
Pero hindi kami nasimba, ha?
Dati kaming Katoliko, hindi kami nasimba.
Pero hindi kami nakakarating simba.
Dito lang kami nakaranas sa ating ano na,
Ito.
Active po.
kasi sa tulong ng mga anak namin, kaya kami nakasal dyan.
Yun, number one yun.
Sila ang parang nagsabi na, "Nanay, tatay, magpakasal kayo," sabing ganyan.
Hindi namin alam na ganun ginawa eh. Pero,
Kasi doon sa unang asawa niya, kasal siya. Ay ngayon, nung nalaman namin na namatay na pala yung asawa niyang una, inasikaso nilang kami makasal.
kasal ako dyan eh.
Opo.
Kaya pagdating sa June 4, 3 taon na kaming kasal.
Tuwan-tuwa ako eh. Tuwan kami.
Kasal. <chuckles>
Pero 49 years na kami dapat sa May 3. Na hindi, yung live-in lang.
Opo.
Ganun.
Hindi, nag-iba kami ng trabaho.
Kami nagpapasalamat ngayon kay Panginoon kasi nakakaobliga kaming magsimba tuwing linggo.
Dati ako, na-opera sa bituka.
Na, oh. Dinala kami ng dating mayor, yung Mayor Vicente Mercado.
Yung merkado.
Panahon na yung apat na nga ang anak namin. Hirap na hirap kami talagang minsan sa isang araw, isang beses ka lang kami kumakain. Ngayon, sinumpong ako ng pagsakit ng tiyan.
So,
Wala talaga kaming kapera-pera. Ang ginawa ng Mayor Vicente Mercado, dinala ako sa ospital.
yung singkong bulok, wala eh.
Ngayon, pagdating sa ospital, iniwanan na kami doon. Di, ito na gumawa ng paraan kung paano ako may susurvive.
Mabubuhay.
Ay ngayon, ang ginawa nito, como wala talaga kaming pera, puro utang at utang ang ginagawa niya.
Hanggang dito na utang eh, hanggang liig na eh.
Yung kumukuha siya ng mga palay na yung takalan kung sinasabi, kukuha siya ng 3 kabang palay sa halagang 100 pesos lang.
Oo, hanggang dito na. 100 peso lang yun.
Ay di, sa makatwid, nakapangutang siya ng ganong karami, 72 kaban na sa palay.
Sabi,
Opo.
Hindi ko na matandaan kung magkano ang halaga nun. Di basta naoperahan ako, ayun, naka-okay, nakalabas ako ng ospital. Sa pamamagitan ng puro utang, hindi lapit sa mga kamag-anak o kapitbahay.
yung nanay ko, nanay niya, walang pumunta sa ospital, kami lang ang dalawa. Sabi ko, eh, hindi na namin nahabol yun. Ugali lang na nasabi. Wala nang yung magulang naman namin, hindi namin inano.
Parehong mahirap. Parehong hirap din.
O, para yung mahirap. Kaya, ay hirap din kami, di naman kami mayaman.
Kaya nakalampas kami doon sa mga anong yung na kaming dalawa lang.
Gumaling siya.
Kasi dala ng kahirapan na eh.
Opo.
Tapos nagiinom pa nga ako eh.
Wala ka na nga makain, nagiinom pa. Naisipan ko ngang magpakamatay.
Opo.
Kaya lang sabi ko, ay, pag ako nagpakamatay, di lalo nang kawawa yung mga anak ko. Kasi yung tatay ko, parang nagpakamatay na din siya eh. Kaya inano kong wag na akong mapagaya sa kanya. Dasal lang, dasal lang.
Ako, nakakita ako ng pabrika ng chicharon.
Ay.
Opo.
Yung Cropex.
Opo.
Ako, nagbibigay ng sumusuporta doon. Nag-aaral yung mga anak namin. Pasuportahan namin yung doon lang sa amin. Malakas siya magtinda eh, kaysa sa akin kahit ako yung...
Oo, kasi nung dumating na yan sila Junjun, nabago na ang buhay namin.
Yan.
Opo.
Pareho na kami, iniwanan namin yung pagtatrabaho sa palayan. Pareho kami nagtinda. Ngayon ang ginawa namin, siya ang sumasagot ng sa bahay at saka ng sa kuryente. Ako sa pagkain at sa mga gastos ng mga anak kong nag-aaral.
Ako yun. Gastos.
Ganon ang ginagawa namin. Yung hanggang sa nakakaangat-angat na kami, nakakabili na kami ng gamit, nung kami parehong natutong magtinda. O yung kapares ni Junjun, nung nakatapos na siya ng pag-aaral, nakakatulong na siya sa amin.
O kaibigan.
Pero hindi pa rin ako tumitigil magtinda. Ako'y nagtitinda ngayon. Kung yung mga magta-tricycle ang boundary ay 100, ako ginagawa ko 500.
500.
Basta ako nagtinda, walang palya yan, 500 araw-araw yan. Siya ang pinagtatabi ko.
Ako tabay ko.
50 pesos lang ang isang buwan ng bayad namin sa bahay noon, nung panahon na sila Junjun, wala pa sila Junjun, nung apat pa lang ang anak namin.
Hindi namin kaya bayaran si pwede pa. Buhay ka pagka
Di pa kami makabayad noon. Kaya kumbaga, noong hirap nila namin noon, ngayong nakakaangat-angat naman.
ay mga bata pa. Mga anak, sa mga anak, titingin ka, hindi kayo magkakahiwalay pagka, kumbaga naman dami niya, maghihiwalay pa kayo eh. <laughs> Oh, Jesus Maria, sa kawawa naman mga bata.
Basta ang gusto ko lang, lagi kaming kumpleto. Ayoko nang kami nagkakahiwa-hiwalay. Kahit kami noong nagdaan ng hirap, gusto ko lagi kaming buo.
Sama-sama.
Tsaka yung moment, sinasabi mo, nung kami makasal.
Opo.
Oo. Hindi ko nga alam yun eh. Oo, totoo, hindi ko alam yun. Kaya pala meron pinamomorya sa akin, ilang gayon, dami-dami. Yung tapat sila, yung bawa, yung kahit yung, kung anong gagawin mo, magpapaalam ka. Yung parang hindi kayo mag-away, pati pera mo, lalaki ka, bigay mo sa kanya. Bibigyan naman ako niyan. Ito yung, di kukunin ko, pambigay ko naman sa mga apo ko yun.
Maipapayo ko lang sa mga kabataan ngayon, bago sila pumasok sa mga ganyang relasyon, sana mag-iisip muna sila kung makinig sila muna sa magulang nila.
Tama.
Kaya hanggang maari, mag-isip ka na muna mag-isip ka na munang maigi na kung ikay pinag-aaral ng magulang mo, kailangan makatapos ka na muna bago mo unahin yung mga ganyang pag-ibig.
Yan po.
Okey po. Kung talamak po siya sa mga opo.
Talagang number one dyan, pag-aaralin mo mga anak mo. Kahit na hindi mo kaya, pilitin mo.
Pilitin.
Oo. Kasi naroon ang pag-asa mo eh. Oo. So, pag sila nag-asawa, may pinag-aralan sila. Oh, hindi mo na problema ang kanilang ano.
Opo.
Kahit anong mangyari, talagang hindi maghihiwalay.
Opo.
Kasi nakita ko na ang mali ko nung una eh.
Opo.
Kaya ginagawa ko na yung tama.
Basta, kahit anong hirap, pilitin nyo na lang na kayo'y magkaintindihan na huwag kayo mag-aaway. Kasi sa edad namin na ito, 49 years na kami ngayong May 3. Hindi kami nakaranas mag-away o marinig ng mga anak namin. Kaya kung halimbawa may tampuhan kayo, magpasensyahan na lang kayo kung halimbawa, ganun.
Halo-halo ka na lang.
Huwag nyo na lang estimate na para hindi na lumaki ang inyong pagtatalo.
Sa kwento ni Tatay Rene at Nanay Lina, nakita natin ang isang pag-ibig na hindi natatapos sa dulo, kundi doon palang nagsisimula ang panibagong yugto. Sa Dulo't Simula ng Pag-ibig, isang paalala na ang tunay na pagmamahalan ay hindi palaging perpekto, pero ito'y totoo, matatag, at kayang tumindig kahit ilang dekada ang lumipas. Hindi kailanman huli ang lahat para ipagdiwang ang pag-ibig, para panindigan ang pangako, at para piliin ang isa't isa, araw-araw, taon-taon.